Bakit kaya kailangan mong pag-aralan ng history? Bakit kaya kailangan tandaan pa yung presidente tsaka bayani? Ang dami-dami kaya nila. Ulit-ulit na lang pinag-aaralan. History na naman. Diyos ko po. Ang dami-daming kailangan kabisaduhin.
Hirap naman itong trigonometry. Ano naman itong mga binibigay ni sir sa akin? Ano ba yan, taas na.
Hindi ko nalilimutan yung araw na una mong tinawag yung pangalan ko. Sabi mo pa, maganda yung mata ko. Doon nagsimula yun eh. Doon nagsimula yung lahat. Doon nagsimula ang lahat. Doon tayo nagsimula.
Di mo alam. Matagal na kitang pinagmamasdan. Di mo pansin. Kasi palihim lang. Tama ka. Gustong, gustong gusto ko pinagmamasdan ng mga mata mo. Natatahimik ako sa gitna ng napakalawak na saya habang pinagmamasdan ko yung mga mata mo.
Nung sinabi mong mahal mo ko, sabi ko sa sarili ko, susuklian ko ito ng triple. At hinanda ko yung sarili ko para ibigay sa'yo ang lahat. Sabi ko pa, kahit sino ang humadlang, ipaglalaban kita. Dahil yun rin naman ang narinig ko na sinabi mo sa akin.
Mahal kita. Kaya pinangako ko sa aking sarili na paglalaban kita. Hindi kita bibigyan ng dahilan upang lumuha. Gagawin kong lakas ang pag-ibig mo upang lahat ng problema ay malampasan natin.
Hinahayaan mo ako magtanan at sumama ako sa'yo. Sabi mo, hindi magdidilim ang langit kailanman. Sabi mo, hindi lulubog ang araw kahit kailan. Ngunit bakit ganon? Bakit ang bawat araw natin ngayon ay nagdilim?
Pagmasdan mo ang mga kamay ko. Hawakan mo. Ang dati makinis, ngayon ay matigas at magaspang na. Lahat ng klaseng trabaho pinasok ko para lang sa binubuo nating pamilya.
Ngunit kulang pa yun. Ngunit kulang pa. Hindi pa sapat. Hindi ito ang gusto kong buhay. Malapit na sana tayong gumraduate ng high school. Pero ang sabi mo, mas mahalaga ang pag-ibig. At naniwala ako sa'yo. Paano natin bubuuin ang pamilya natin? Kung nahihirapan tayong humanap ng pagkain sa bawat araw. Paano magiging malusog ang mga anak natin? Kung ang kanin natin, sinasabawan lang natin ng kape. Sabihin mo sa akin kung paano.
Maawa ka sa akin. Huwag mo akong sukuan. Mahanap ako ng paraan sa bawat araw para huwag kang magutom.
Siguro nga mali. Siguro nga mali na maaga tayo nagsama. Pero naniniwala ako na ang lahat ng mga bagay na mali ay naitutuwid. Dahil ang salitang naitutuwid ay hindi mo pwedeng itukoy sa mga bagay na tuwid na. Liko lang ang naitutuwid. At ang pag-ibig natin na magtutuwid sa mga bagay na ito.
Naglalakad ako sa loob ng aking puso. Hinanap ko kung nandun ka pa. Madilim ang paligid at hindi na kita nakita. Pero alam mo, sa gitna ng malawak na kadiliman, alam kong nandun ka. Alam kong nakatayo ka doon. Madilim na madilim ang paligid. Pero alam mo, mahal pa rin kita. Sa dilim lang makikita ang liwanag. Iilawan ko muli ang aking puso para sa'yo. Dahil alam ko na hindi ito ang tamang panahon para sumuko.